Sa video na to is pinuntahan natin ang isa sa mga bucket list ko, which is ang Cape San Agustin Parola dito sa Governor Generoso. Tara, samahan niyo ako, let's go! Nyo dito sa lugar mga kaheneral no, is bawal ipasok yung mga motor. Kailangan mo maglakad ng ilang meters para marating yung mismong parola. Bago kami umakyat sa parola mga kaheneral is nakapag-decide muna kami ni Roy na kumain muna dito sa kanilang restaurant. O mga kaheneral, meron silang mga restaurant dito kaya hindi ka magugutom. Take note mga kaheneral, no, wala pong signal dito ng cellphone. Kaya hindi nyo makukontak ang inyong mga mahal sa buhay kung nandito kayo. Ito na yung order namin ni Rice ni Roy mga kaheneral. Buttered chicken yan. So kakain muna kami. Ang entrance fee pala dito mga kaheneral is fifty pesos kung iikot ka doon lang sa area sa baba at magdadagdag ka na lang ng ten pesos kung gusto mong umakyat doon sa parola. At tinanong natin si Kuya na kung para saan tong parola para na rin magkaroon tayo ng mga dagdag kaalaman sa ating biyahe. Para asa ganing parola sir?
Para sa barko.
Ah, barko. So murag unsa na nila sir?
Mag-light man na sila kada gabi eh.
Balik guide sa barko.
Oh, murag nga na kay mag-light man na, mag manamo na code ang kada siga na niya.
Ah, na-code. So mo to mga kaheneral no. Salamat sa pag-inform sir.
Tama.
So na-code ang mga light. So gatag sila og ano, message sa mga gapangisda dire og mga barko.
Barko kaya gianan ni sa barko sir, Davao Gulf, kana Pacific.
Kani Davao Gulf ni diri sir.
Oh.
Diri Celebes Pacific.
Celebes o Pacific.
So dagko ang balod diri sir eh.
Oh, pag ting amihan, karon kay ting habagat man, linaw dire, dire murag balod-balod pa. Hapit ang habagat maabot.
Ah. Hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa, inakyat agad namin itong parola habang meron pa kaming energy, no? So ayan, makikita nyo, pagpasok dito is makitid lang yung daan at the same time paikot-ikot, parang yung pinaikot ka lang ng ex mo. <laughs> Habang paakyat kami, hindi namin namamalayan na mataas na pala itong aming kinaroroonan. Doon mo lang malalaman pag narating mo na yung tuktok mga kaheneral. Ito na yung rooftop mga kaheneral. Woo! Nung marating natin ang tuktok mga kaheneral is hindi ako makapaniwala no, na nandito na ako kasi dati sa picture ko lang at video ito nakikita. At ngayon nandito na talaga ako nakatayo sa mismong pinapangarap kong lugar. So ito pala ang pinakadulong bahagi ng Davao Oriental sa bandang Timog. So ayun mga kaheneral, no, buti na lang maganda yung weather, nawala na yung ulan at nakapagpalipad na tayo ng drone. At reminders ko lang, huwag kayong titingin sa baba para hindi kayo kabahan at manginig ang inyong mga tuhod. Alam nyo mga kaheneral, maganda mag-propose sa ganitong lugar kasi romantic siya at sasabihin yung will you marry me? At pagkatapos, pag sasabihin niya no, iwan niyo siya sa taas. So yun lang mga kaheneral, no? Umabot ka sa part ng video na to is gusto ko magpasalamat sa patuloy na panonood at suporta channel. So yun lang, stay safe, ride safe, bye bye!